Magkakaano ka niyan, magkakakabag.
Gutom na ako. Ito kaya ko.
Eto. Sumunod ka sa iyong instructor.
Ay, na, tutor kay instructor. Ano, construction ka na. No. Ano? Saan na naman tayo pupunta nito?
Nagugutom ka na.
Oo.
Ikaw, dito sa bundok, fresh yung mga kakainin natin. Ikaw yung kukuha. Ikaw yung manghihiwa.
Oh.
Ikaw yung magluluto.
Fresh na ahas, fresh na bayawak, ganon.
Oo. Kukuha tayong ahas.
Ikaw na kumain.
Na?
Ikaw na kumain. Okay lang.
Kanina gusto mo manok. Ngayon,
Hindi, okay lang ako. Ahas-ahas. Okay lang, hindi ako mabubusog sa ganon. Mais na lang, may mais ba dyan?
fried chicken. Wala na mais. Di na uso ngayon.
Yun na lang, no? O kaya kahit kamote na lang. Huwag lang ahas, no?
Ahas na lang.
Kakaiba ka talaga. Pang exotic yung mga ano eh, no?
Siyempre talagang ganyan yung buhay sa bundok. Kailangan maghanap ng pagkain para mabuhay ka.
Okay lang ako, no? Huwag mo ko intindihin.
Paano?
Kaya ko yung sarili ko.
Pag nasa bundok ka, pag nakatunganga ka lang, wala ka, hindi ka mabubuhay.
Bakit? May manok naman, ah!
No?
May manok!
Malay mo, hindi sa'yo yung manok.
Nanakawin. Bakit? Sa'yo yung ahas? May may-ari yung ahas?
<laughs> Yung ahas, wala may-ari doon, kaya pwede mong kunin yung manok may may-ari doon.
Meron din. May may-ari yung ahas. May nanay yun.
Kaya,
May tatay yun. Oh.
walang nag-aalagang tao. Kahit kunin mo yun, walang mababawal sa'yo. Pag kinuha yung manok, makukulong ka, magbabayad kang ano.
Bakit? Makikita ba nila?
No? Siyempre, makita ni yung ahas nga, idadiretso lang ihawin yung manok. Bawal mo naman pag ganyan, pag nahuli ka na mayari. Ay, manok ko yan ha. Oh. Yun, mali sa'yo eh. Di ba?
Ikaw na kumain ng ahas. Hindi ako kakain ng ahas. Kakain na lang ako ng prutas, ng gulay. Ng prutas.
Walang problema na diba?
Yun oh, may bayabas doon.
Walang gulay dyan.
Anong walang gulay? Ang dami kayong gulay dito.
Wala, walang bunga.
Ano ba gusto mangyari?
<laughs> Gusto ko kumain ka ahas.
Mamatay ako sa gutom? Hindi ako kumakain ng ahas.
Ahas.
Ikaw kaya ipakain ko sa ahas.
Hindi mo kumakain ng tao yun.
Oh, hindi daw. Nilunod ka ng python, kulang ka pa. Lasog-lasog yung buto mo. Kakainin ka ng buong buo.
Kapatid ko yung python.
Lamon.
Kapatid <laughs>
Lamon ka. <laughs> Ay!
Oh babe, isang halik mo lang.
Ang mundo ko'y nagugunaw pag ako'y niyakap mo. Kalas lahat aking buto. Oh babe, ako ay talagang patay sa'yo. Sa true love mo ako mahihimlay. Babe, ano nga bang tunay na sikreto mo? At ako ay nabihag mo ng husto.
Nauli mo na.
Huliin mo na.
Yung ulam natin.
Papagalitan tayo dito.
Lutuin natin, no?
Mamamasyal lang tayo. Gusto mo agad manok? No.
Siyempre, gugutumin tayo.
Pero nung isang araw, papatay na sana yung manok. Kaya mo patayin?
Ayun o, fried chicken.
Hmm?
Dali na, Jollibee.
Diyan.
No, dali mo na, no.
McDo.
Bakit kulay itim yung paa niya?
Ano yan? May tawag dyan. Ulit bata.
Napagod ako.
Oo, hindi man.
Ang dami mo kasing alam, no? Pa-challenge-challenge ka pa dun sa puno.
Talagang ganyan. Siyempre, para masanay ka. Hindi yung puro nasa patag.
Sanay. Nagugutom ako, no? Kuha mo ako mais.
Ang layo naman. Di pa.
Lapit lang. Ayan lang, oh.
Hindi ko kaya pumunta. Ang lapit daw. Ang layo-layo.
Bakit ako pupunta dun? Babae ako.
Babae ka. Tomboy.
Bakla.
Ito, tomboy.
Ay, bakla. Hindi makagawa ng paraan para makakain yung babae. Kung ikaw yung kasama ng babae sa gubat, magugutom talaga sa'yo.
Kaya ko kailangan pagkain.
Eh, di ka nga makagawa ng paraan ngayon.
Siyempre.
Siyempre, bakla ka. <laughs> Bo, bakla ka kasi.
Huwag mo binabakla-bakla.
Oh, bakit? Bakla ka naman talaga.
Pag binalikan kita dyan.
Sus, bakla ka naman.
Oh babe, isang halik mo lang, ang mundo ko'y nagugunaw. Pag ako'y niyakap mo, kalas lahat aking buto. Oh babe, ako ay talagang patay sa'yo. Sa true love mo ako mahihimlay.
Himlay. Babe, ano nga bang tunay na sikreto mo? At ako ay nabihag mo ng husto.
Oh, di ba? Wala ka. Wala ka. Ikaw yung tomboy.
Susumbong kita.
Susumbong. Kayo magsusumbong.
Susumbong kita.
Ilan gusto mong mais? Ilan?
Kukuha mo ako.
Oo.
Talaga?
Oo.
Tatlo.
Tatlo. Ang layo kasi dun, no? Baba ako dun. Mataas.
Di ba tinatanong mo ako kung ilang gusto ko?
Oo, kukuha na ako.
Talaga?
Oo.
Eh. Ah, hindi ka na bakla. Kukuha mo na ang mais.
Hindi man ako bakla. Hindi na ako bakla.
Kukuha mo na ang mais. Para hindi na kita asarin.
Sige.
Na, hintayin kita dito.
Pag inasar mo pa ako, tutuloy na kitang halikan.
<laughs> Hintayin kita dito.
Oo.
Sige. Bilisan mo ah. 2 minutes lang.
2 minutes.
<laughs>
<laughs> Ang layo mo, 2 minutes.
Kaya mo yan!
Baka bukas pa ako makarating dito.
Grabe ka, mamamatay na ako sa gutom niyo. Sige na, antayin kita dito. Nga? Bye!
So,
Bye, Mariano G! No, matagal pa yan.
saglit lang yan. Ayun o. Mahal na, bumabagal na yung apoy niya.
Kasi lalagay mo na yung mais.
Oo. Nakaano ako, 3 piraso.
Tatlo lang talaga kinuha mo?
Siyempre.
Ito naman, di naman dinagdagan. O, akin lang lahat yun.
Hindi mo na kakain. Ginawa mo kumakain mais.
Ah, ako lang kakain?
Oo.
Pinaggawa mo lang ako? Pinagkuha mo lang ako? Tsaka pagluluto mo ako?
Oo.
Sweet naman ni Nano.
Siyempre.
Sweet naman ni Mariano G! Pero tama lang yan, no? Kasi pinahirapan mo ako sa puno eh. Make it up the swear. <laughs>
Parang, nung
No, bakit ang cute mo sumayaw, no? <laughs> No, ba't ang cute mo sumayaw?
hindi mo na ako marunong sumayaw.
Yung ano. To my homegirl, see you with a big butt.
Paano yan?
To my homegirl, see you with a big butt.
Aram yan. Ganyan.
Shake it in like we had a strip club.
Ganyan.
Gumagano yung puwet, di ba uso yun? <laughs> Oh. Oh, oh, oh. <laughs> Galing, galing. Lodi. Huwag ka na sumayaw-sayaw dyan. Ano yung may mais ko?
Yung iba mong usapan eh. Pagkatapos mo akong pahirapan sa puno-puno na yon, tama lang na, ano, maghirap ka din sa pagpapakain sa akin. Paghirapan mo yan. Pagluto mo ako ng mais. Inihaw na mais. Sarap, no? Nai-imagine ko na, no?
Ha? Ano imagine? Kainin mo talaga totoo.
Napapalunok ako.
Kukunin ko na naman, madam.
Oo, kunin mo na yung mais.
Madam Auring.
<laughs> Madam Auring mo mukha mo. Bakla.
Oh, wala ka naman sabi ha, pinangkuha na kitang mais.
Akin lahat to, ah.
Baka tawagin na naman ako.
Wala no, may bubuyog, no?
Baka tawagin na akong bakla.
Ay, tutubi pala yun.
Hindi, T3B. Tutubi, <laughs> T3B.
No, mag-TikTok tayo mamaya.
Sige.
Doon, no? Ganda ng view.
Anong TikTok natin?
Kahit ano, sasayaw ka.
I'm gonna make a big butt.
Gumaganon yung puwet.
I gonna city, I gonna city,
Ay, ala, ang ganda naman yan. Ang lilit ng butil niya.
Siyempre.
Siyempre.
Pag sumasali ka sa contest, ito yung mga ginagamit. Yeah! Yung mga mic. <laughs>
Ginagawa mo, no?
Yung ginagamit nila mic doon.
Sabi ko, pumunta siya doon. Kumuha siya ng mais. Ang layo-layo ng nilakad. Tapos, ang kinuha, tatlo lang talaga. Hindi ba naman ano? Sana yung lima na lang para naman may sobrang dalawa. Ang una kong kakainin, ito. Tapos ito. Tapos ito.
Dito na.
No, para siyang ngipin.
Talagang ganyan.
Sobrang puti niya, no.
Nangnang mo na dito yan.
Inanang nang. Ganyan. Ang galing naman ni Mariano G.
Ya, balik niyo.
Nagogo mo.
Dati. Dati isa akong ermitanyo.
<laughs>
Nasayang yung ano, nawala lang yung power ko.
May power ka pa. Ano ginagawa mo?
Lumilipad-lipad lang ako dun. Paikot-ikot.
<laughs> Lipad-lipad lang, no?
Ah, kasama sila Batman, Superman, tsaka sila Darna.
Paano mo nasama sa superhero yung mga yun? Ikaw, ermitanyo ka lang.
<laughs> Hindi mo kasi alam eh.
<laughs>
Yung kapangyarihan ko dati, bigla, gaganyan ko lang yun dito, pipindutin na, doon agad ako sa tuktok ng bundok na yun. Kung di mo lang, huwag mo na itatanong.
May button ko dyan sa ano, sa noo mo.
Kaso ngayon wala na eh. Sobrang excited mo, no? Kinain mo na agad yan. Magkakaano ka niyan, magkakakabag.
Gutom na ako.
Dapat, pag niluluto pa lang, huwag mo agad siyang gabihin. Pag nagkakabag kayo dito, gagawin mo, tiyan mo, puro mais.
Ano yun, ostrich?
Puro mais. Ha?
Ah, manok.
Ha?
Wala. Gusto ko pa.
Ang dami mong uling sa mukha. Dito ah, hanapin natin.
Oh babe, isang ngiti mo lang, pawi na ang aking uhaw. Huwag ka lamang tatawa, baka ako'y mahulog na.